Malaking bahagi ng sinasahod ng pamilyang Pilipino kada buwan ay pumupunta sa singil ng kuryente. Ano ba ang mga kinakailangan gawin para mababa ang presyo ng kuryente natin? Gaano ba kahirap o kasimple ang prosesong ito? Kulang na ba talaga ang ating bansa sa mga pagkukuhanan ng enerhiya? At ano-ano ang bagong teknolohiya na nababagay sa ating bansa pagdating sa energy production? Pag-usapan natin ngayon ang mga ito. Ang misyon natin para sa ating bansa ay magkaroon ng sapat, maaasahan at abot kaya na kuryente para sa lahat. Paano ba natin gagawin to? Ang sistema ng ating kuryente ay binubuo ng tatlong bahagi: produksyon, transmission at distribution. Unahin natin ang production. Mauubos na ang ating reserve sa Malampaya. Dito nanggagaling ang 20% ng ating energy supply. Last year ay nagkaroon na tayo ng ilang red alert sa Luzon na nagdadala ng brownout. Ang solusyon sa produksyon ay ang pagpaparami natin ng ating energy sources. Ano-ano na ba ang meron tayo? Inumpisa na natin ang geothermal plant. Ito yung mga energy na galing sa steam mula sa ilalim ng lupa. Ang Pilipinas ay kabilang sa mga bansang nasa Ring of Fire na tinatawag, kung kaya't marami man tayong bulkan, ay sagana rin tayo sa mga lokasyon na maaring i-develop na geothermal plants. Marami rin tayo mga hydroelectric power plant. Ang tubig sa loob at paligid ng ating bansa ay ginagamit bilang source of energy din. Sa kasalukuyan, itong mga hydroelectric power plant ay tinitignan kung pwede palakihin para mas malaki ang magiging produksyon nila. Naumpisahan na rin natin ang mga renewable. Ito yung solar at wind power, gaya ng ginawa namin sa Ilocos Norte. Maraming lugar sa bansa ang pwede ng wind power. Kailangan lang aralin at magkaroon ng kaunting imahinasyon. Lahat ng lugar sa bansa naman ay pwede ang solar energy. Dahil malakas naman ang araw dito, basta't may lupa na hindi ginagamit, lagyan natin ng solar energy, meron na tayong pagkukuhanan. Pababa ng pababa ang presyo ng mga solar power plant kada taon dahil sa tuloy-tuloy ng pagganda ng teknolohiya at pagbaba ng production cost at saka yung capital expenditure. Ang isa pang teknolohiyang aking paglalaanan ng pansin ay ang mga tinatawag na large-scale battery storage. Ang nagiging problema dati sa solar at wind power ay ang intermittence of production. Ibig sabihin, hindi laging umiihip ang hangin at hindi naman laging may araw. Pero iba na ngayon dahil napakaganda na ng teknolohiya sa large-scale battery storage. Ibig sabihin, may paglalagyan na ang nakokolektang power na hindi nagagamit na gagamitin na lang kapag kinakailangan.
Naging successful ang mga unang planta ng Tesla sa Australia, sa Europe, sa Amerika. May ilan na rin dito tayo sa bansa. Ang San Miguel Corporation ay meron mga proyektong ganyan. Yung mga ganitong teknolohiya ay nababagay din sa mga isla natin na mahirap abutin ng traditional na transmission line. Napakalaking potential din na maging bahagi ang Pilipinas sa global battery manufacturing industry. Dahil ang isa sa pinakaimportanteng metal na kailangan sa baterya na mayaman ang Pilipinas ay yung nickel. Isa na namang natural resource na maaari nating i-maximize para makasali tayo sa global rise ng teknolohiya na ito. Ang ating geographical location, ang ating natural resources, ang ating physical assets, katambal ng teknolohiya, lahat ito ay nagsasabing hindi tayo dapat mawawalan o magkulang ng enerhiya. Kaya't aralin natin at gamitin natin. Nitong nakaraang mga linggo ay napapag-usapan din ang nuclear energy kasunod sa paglagda ni PRRD ng Executive Order 164 panungkol sa National Position for a Nuclear Energy Program. Ito ay para sa paghanda ng ating bansa para makapag-develop at ma-explore ang nuclear energy bilang bahagi na ng ating tinatawag na Philippine Energy Plan. Ayon sa Executive Order ay 79% ng mga Pilipino ay sang-ayon sa posibleng rehabilitasyon ng Bataan Nuclear Power Plant. 65% naman ay gustong magtayo ng bagong nuclear power plant. At 78% naman ang bukas matuto pa tungkol sa nuclear energy. Magandang pangitain ito at ibig sabihin ay, politics aside, mas nauunawaan na ng tao ang pwedeng maidulot ng tulong ng nuclear power plant. Basta't siyempre, prioridad ang kaligtasan ng lahat. Ang Bataan Nuclear Power Plant ay naitayo noon ay isa sana sa mga kasagutan natin sa nagaganap na oil crisis sa mundo. Kapag mas hindi tayo umaasa sa ibang bansa pagdating sa enerhiya, ay mas mabuti para sa sambayanang Pilipino. Gaya na lamang ng pagtaas ng presyo ng krudo ngayong linggo na resulta naman ng naganap ngayon sa Russia at Ukraine. Wala tayong kontrol, wala tayong magawa. Kung kaya't hanggat maaari, aralin at bigyan natin ng pagkakataon ang iba't ibang klase ng enerhiya para makatulong ito sa ating pagiging independent kahit papano. Pagdating sa distribusyon, marami rin tayong kailangan ayusin, lalo na sa ating mga kooperatiba. Dahil nagbago ang patakbo ng ating kooperatiba mula nung itinayo ang mga electrical cooperative, nagbago rin ang pagpresyuhan. Nagiging inefficient. Ngayon ay dahil nga nagkakaproblema tayo, marami sa kanila ay inaayos na nila ang kanilang mga problema. Yung iba pa nga ay nag-privatize na. Ibig sabihin, ginawang korporasyon ang mga kooperatiba. Halimbawa rito ay ang Iloilo City. Nabawasan ng 36% ang singil sa kuryente dahil nakapag-source out sila sa mas murang distributor na hindi ginawa ng dating mga hawak nito. Ngunit sa palagay ko, ang pinakamaganda ay maibalik natin sa dating sistema ang ating kooperatiba na ang nagpapatakbo ay yung mga miyembro na consumer din doon sa electrical cooperative na yan. Kailangan din natin tignan yung tinatawag na spot market. Yan ang merkado kung saan tayo nagbibili ng ating kuryente ay dapat tignan natin kung paano natin pababain yung presyo na yan para ang pagbili ng ating kuryente ay maging mas mababa. Ang pagpapababa ng presyo ng enerhiya at kuryente ay daan natin tungo sa kinabukasan. Maraming pagkakataon para sa ating bansa na nasasayang. Ito ang anggulo na kailangan nating maintindihan. Maraming mga negosyo mula sa foreign investor hanggang sa local na investor ang hindi nagpapatuloy dahil sa taas ng singil ng kuryente. Dahil kung mataas ang gastos nila, ay tataas na rin ang production cost nila. Magmamahal ang produkto. Maraming mga negosyo rin ay hindi nagpatuloy dahil hindi maasahan ang ating kuryente. Kung laging may brownout, hindi ito maganda para sa makinarya ng isang planta o factory. Kaya sa ibang bansa na lang sila pumupunta. Mahalaga ito lalo sa mga industriya ng manufacturing. At alam natin ang manufacturing industry ay isa rin sa mga susi para sa ating pag-unlad dahil itong produkto ng mga manufacturing industry ay ipinagbibili natin sa ibang bansa para pumapasok dito ang mas maraming kapital at salapi mula sa labas. Kasama na rin dito ang libo-libong mga trabahong malilikha ng mga negosyong yan. Sa ating industrialization din, para isang moderno at makabagong Pilipinas, kailangan ng sapat na energy supply para maituloy ang build, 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 para maituloy ang mga gusto nating transportation at communication system. Lahat po yan ang mga ngailangan ng sapat, maaasahan at murang kuryente. Sa bawat pag-iikot ng unity team namin ni Mayor Inday Sara, ay ito ang pangunahing hinaing ng ating mga kababayan.
Pati na ang problema ng kuryente. Kailangan natin ibaba ang presyo ng kuryente dahil masyadong mataas. Sa kabila ng bawat pagbati at mainit na pagtanggap na sumasalubong sa amin ay ang paghingi ng saklolo sa usapang ito. Para sa kapakanan at kaginhawaan ng pamilyang Pilipino, ito ang isa sa pangunahing tutugunan ng UniTeam nang sa gayon sama-sama tayong babangon muli.
Hi guys, once again, thanks for watching our dad's vlogs.
If you want to see more, remember to share,
Like and subscribe.